Don't, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understand.
Hello guys, good morning. So for today's video pala guys, uh, gusto ko lang i-share yung ano, uh, naranasan ko dito sa Hungary. So based lang to sa aking experience ha. Uh, yung paano, paano to gagamitin. Ito po yung tinatawag ditong health insurance. So ito po yung itsura niya. So every time magpa-check up kayo sa doktor, dala-dala nyo to. Ngayon, uh, ang una nyong gagawin, ito po yung ituturo kong step by step. Halimbawa, may sakit ka. Yung lagnat lang, ubo or sipon, masakit ang ulo. Pumunta ka sa house doctor. So, ang house doctor pala guys, yun po yung parang clinic sa atin, na maliit lang na clinic. So, every city dito sa Hungary, meron sila, meron silang naka, uh, tawag nito, may meron in charge na doon ka magpa-check up. Public yun. So, ano siya? Basta clinic lang siya. Ngayon, merong mga clinic na, kagaya sa amin dito, may clinic dito. Maliit na ano lang siya clinic, pero meron siyang parang computer. So, itong, itong number na to at saka yung pangalan mo, i-input mo doon sa computer. Kaya lang ang problema, itong dito sa amin, wala siyang English. Hungarian lang. So, pag wala siyang English, guys, ang ginagamit ko sa akin ha, uh, pinipicturan ko lang siya, tinatranslate ko siya. Tsaka ko in-input kung ano pong dapat i-input ko. Sa pangalan lang naman, pangalan mo, full name, tapos yung number. Tapos, i-enter mo lang doon kung ano yung sadya mo. Kung magpa-check up ka lang na yung nurse lang. Tapos, kasi tatlo yun eh. Tapos, merong sa doktor, kalimutan ko yung isa, basta tatlong option yun. Na yun lang ang, anong sadya mo doon sa doktor na yun. Yun ang i-ano mo. Pa-check up ka. So, yun ang, i-ano mo yun sa doktor. Kung kailangan mo si doktor, si doktor. Kung nurse lang, nurse. Pindutin mo. Tapos yun, enter mo na yan. Tapos, hintayin mo na lang na tawagin yung pangalan mo. So, once na tinawag na yung pangalan mo, papasok ka na rin sa loob. Bigay mo yung ano mo, pakita mo na ikaw ito si ano. So, tatanungin ka na ni doktor kung ano po yung problema mo. Kung sa sakit sa ulo lang, lagnat, mataas yung dugo mo, tapos yung nahilo ka, basta mga simpleng ano lang, uh, kaya kanyang bigyan ng gamot, ura-urada. Yung bigyan ka agad niya ng ano, yung resita, tapos paglabas mo, ikaw na bahalang bumili ng gamot dun sa pharmacy. Ngayon, Yun po yung babayaran nyo. Sa mismo check-up, wala po kayong ilalabas na pera. As in, wala. So, kahit yung medical certificate, wala rin po kayong babayaran. Tapos, ang bayaran nyo lang, yun po yung pag bumili na kayo ng mga gamot. Kaya, kayo mga kababayan ko na nasa Pilipinas, na paalis pa lang o nag-a-apply pa lang, pag pumunta kayo dito ng Hungary, magdala na kayo ng mga simpleng mga gamot ba, sa mga simpleng sakit-sakit, yung ubo, sipon, lagnat, tapos mga sakit sa katawan, di ba may mga gamot yan, magdala na kayo, vitamins. Kasi pagdating dito guys, ang mahal talaga ng mga gamot. Tapos hindi ka pwedeng bumili ng tingi-tingi, yung isang piraso, hindi. By box po siya. So yun. Tapos, yun lang po yung babayaran nyo. Tapos tanungin naman kayo ng doktor kung ilang days ano, uh, gusto mong magpahinga or minsan, kami ha, sa experience ko ha, yung doktor namin nagtatanong kung ilang days ang gusto mo pahinga. Siguro three days again. Ganon. Tapos, sabi mo, ah, bukas, pwede ka na pumasok or pwedeng two days lang, dok. Ganyan. So, yun ang bibigay na ano, medical certificate. Yung fit to work yun para makapasok ka ulit sa company. Ngayon, kung nabigyan ka na ng ano guys, yung sa fit to work, tapos yung, halimbawa, four days yung binigay, tapos pumasok ka ng ano, hindi mo na pinaabot ng four days, three days pa lang, pumasok ka na. Ay, huwag kang pumasok guys, kasi magkakaproblema yon doon sa pagdating ng sahuran mo. Yung ano mo, kahit pumasok ka doon, hindi rin siya ma, ano, makwenta doon sa whole na salary mo. Doon pa rin siya mapapasok sa sick leave mo. Kasi, ano eh, ini-encode na yan ni doktor yung ano mo, sa system nila, na naka-sick leave ka. Marami nang nangyari sa amin na ano, sa company namin na ganyan. Na sick leave siya, naka-sick leave pa siya, pero gusto na niya pumasok. So, pumasok talaga siya. Eh, syempre, yung supervisor namin, syempre, papasok ka, wala namang problema. Sige, pumasok ka. Pero, pagdating ng sahuran, yung napasukan mo ng isang araw, parang ikaw ang lugi. Kasi, ang bayad lang doon is ano eh, yung sick leave mo eh, na sixty percent lang. Hindi siya full. So, kung ano yung binibigay ni doktor, yun po yung susundin nyo guys. Kasi sa amin, awareness lang din to ha, marami talagang nangyari sa amin dito na ganun, mga kasamahan ko, pumasok tapos nagka-conflict kasi naka-sick leave pa siya pero gusto na niyang pumasok, edi pumasok talaga siya. Eh, si employer naman hindi naman makaayaw yun kung gusto talaga niyang, kung gusto mo talagang pumasok, edi wala namang magawa si ano, si employer, kundi okay, pumasok ka. Tapos pagdating na doon sa sahod, hindi rin yan maano eh.
Kasi ang makikita dun sa system, yung sick leave niya. Kasi syempre yung papel mo, ibibigay mo kasi yun sa H R, yung, yung ano, ah, fit to work mo. So yun talaga susundin nila. Kaya kung ano po yung nandoon sa papel, yun po yung susundin na lang natin para hindi magka-problema guys. Kasi sayang din yun. <laughs> Di ba? So yun. Tapos, isa pang pag-uusapan natin kung halimbawa gusto mo namang magpa-check up ng ano sa mata, sa O B G Y N, sa dentist, ah, kailangan nyo pa rin pumunta dyan sa the same house doctor na yan. Sabihin mo lang, Doc, ah, gusto ko sanang magpa-check up sa ano, sa mata ko. Pwede mo ba akong i-refer? Or gusto kong magpa-check up sa O B G Y N ko, ganyan-ganyan. Basta sabihin mo yung mga problema mo sa doktor. Tapos, yung doktor na yan, guys, siya yung magbibigay ng papel para papunta, pumunta ka doon sa ganito. Itong address na to, puntahan mo to. Nandoon yung espesyalistang doktor. Pagdating mo dito, doon, doon ka palang mabigyan ng schedule. Doon ka palang ma-appointment sa schedule mo na, halimbawa, magpa, magpa ano ka sa ano, mata mo. Doon ka palang mabigyan. So, yung house doctor, guys, hindi siya yung magbibigay ng mismong appointment sa'yo, hindi. Ang mismong espesyalista, yun ang magbibigay. So, si house doctor, i-refer ka lang niya doon sa mismong espesyalista na yon. So, pagkatapos nun, so, manghingi ka naman ng ano, ah, magtanong ka kung anong gusto mong itanong, kung dok, ah, kailangan ko pa bang bumalik dito or hindi na. Kasi meron mga doktor na sas-, sasabihin ng doktor, lalo na kung nakalib ka sa araw na yan, bumalik ka dito para mabigyan kita ng fit to work. Or hindi mo na kailangan bumalik dito. So, ganun lang. Eh ngayon naman, kung yung schedule mo na yun, yung appointment na yun, kung one day lang, tapos paalam ka na lang sa employer mo na hindi mo kailangan mag-sick leave. Pag hindi mo kailangan mag-sick leave, huwag ka nang bumalik sa doktor, sa house doctor. Hingiin mo na lang sa supervisor mo, mag-personal leave ka na lang. Kasi kung papiliin ako guys, kung sick leave o personal leave, ang piliin ko na lang yung personal leave. Kasi ang personal leave, buo mo yun babayaran, buo yun babayaran ni company. Ang sick leave, sixty percent lang ang babayaran ni company, ay ng insurance natin. So, yun. Kaya, Yun lang po yung mga na-encounter ko dito. At saka, ito pa pala guys, kung pupunta kayo ng private doctor, ah, magdala talaga kayo ng ano ha, ganitong I D kasi lagi itong dala. Tapos, medyo pricey kasi ang ano, mga private doctor dito. So, isang consult, isang consultation lang, pinakamababa na nabayaran namin dito ha, sa aking experience ha, twenty thousand Hungarian forint. Pero mostly, nasa twenty-eight thousand ako. Isang ano, isang check-up lang yun guys. Kasi nga, meron akong polyp dati. Tapos nagpa-opera ako, nagpa-check up muna ako. Tapos nung nalaman yung result, kailangan ko magpa-opera. So nirefer ako ng doktor ko sa ospital para magpa-opera. So pinapili ako kung private ba or public. So ang pinili ko is yung public kasi nga lucky din ako dahil yung mismong doktor ko na yun, ah, nagtatrabaho pala siya sa ospital dito sa Szeged. Ngayon, siya mismo din yung nag-opera sa akin. So, maswerte ako nung time na yun guys kasi yung, yung doktor ko na O B G Y N, siya din yung nag-opera doon sa ospital na yun, sa public. Kaya, naka ano talaga ako, naka-discount. Kumbaga, wala akong nabayaran na ano sa ospital, kundi gamot lang. So, dito pala pag nagpa-opera kayo guys, wala pong magbabantay sa inyo sa ospital. Mismong nurse lang po dito. So, yung, halimbawa may pamilya ka dito or mag, hanggang dalaw lang sila. Kasi sa mismong ano, hindi ka pwedeng ano, hindi ka pwedeng bantayan na magdamag, hindi. Pupunta doon, bumisita, okay lang. Kasi mayroon din namang ano eh, visiting time. Pero kung samahan ka magdamag, hindi. Kasi ako nung naopera ako sa polyp, kasi tatlong polyp ang natanggal sa ano ko guys, gawa ng grabe akong ano, magdysmenorrhea, sobrang sakit din pala, hindi na siya normal. Kasi may bukol na pala yung ano ko, may polyp na pala ako. So, yun. Kaya, nakuha ko yung polyp ko siguro sa ano, sabi ng doktor, sa kakabuhat ko ng mabibigat. Kaya natatakot akong bumalik yun. Kaya every, ano, every three months, nagpapa-check up talaga ako sa O B G Y N. Kasi sabi ng doktor, may tendency daw kasing bumalik yung polyp ko. Pero ang nakaganda naman ng operation ko na yun, hindi siya cutting. Laser lang ang gamit. So yun.
Kaya, mga kababayan, kung nandito kayo, mag-ingat-ingat kayo sa mga katawan nyo, sa mga kinakain na rin natin. Tapos, kung nasa Pilipinas ka, magdala ka ng gamot. Gamot talaga guys, kasi sobrang mahal dito ng gamot. So, magdala kayo ng Saridon. Ako, Saridon, Omega. Kasi yun yung ano ko eh, vitamin C. Vitamin C, tapos, meron din akong Efficascent guys. <laughs> Omega at saka Efficascent. Yun yung ano ko. Tapos, Alaxan. Meron akong Alaxan guys kasi sobrang sakit ng katawan ko. Yun ang pang ano ko. Pero hindi ko naman lagi iniinom. Pang ano lang. Yung sobrang sakit na talaga. Kasi yung trabaho namin guys, grabe. Sakit sa dito, sa liig. Dahil nagtatanggal kami ng mga ano, mga vein, yung mga ugat-ugat sa atay ba ng goose at saka duck. So, guys, kung napanood nyo po yung video ko na to guys, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel guys at pahit na rin ang bell notification para ma-notify ka kung meron akong bagong video ba. At least may idea ka about dito. Tapos, hindi lang kasi nagbibigay ako ng tips dito. Nagbibigay din ako ng mga magagandang pasyalan dito sa, sa Hungary. So, yun lang po no. Medyo mataas-taas na po yung ating video. And kung meron po kayong mga tanong guys, mag-ano lang kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Kasi gagawa natin ng video yan para maraming ano, maraming makapanood at may maraming ano ba, talagang tawag nito, may mga idea na rin kayo. So, di ba? O, yun lang po. And maraming salamat sa lahat ng sumuport sa akin. So, subscribe na! <laughs> Subscribe naman guys, wala rang bayad guys, libre lang yan. So, mga kababayan kong Bisaya, support, support, support each other. Thank you. Thank you for watching guys.